Nagliyab ang Gilas Pilipinas, ayaw palaglag sa tournament. Tinalo ang Iraq national team. Gilas Pilipinas versus national team ng Iraq. Isa itong do or die game kung saan ay ang mananalo ay lalaban sa qualification round habang ang matatalo naman ay tuluyan ng malalaglag this tournament. First period ay nagpakita ng magandang opensibang pangbungad ng Iraq na umabot ang kalamangan sa 6 points hanggang halfway ng first frame. 3 minutes mark ay napababa ni Dwight Ramos sa Junmar ng 4 na puntos na lamang. 2 minutes mark ay nag-uumpisa ng bumato ang mga shooter ng Iraq. Bagay na dapat iwasan ng Gilas dahil nga ito ang mumuntikang pumatay sa New Zealand. Sa mga huling segundo ay nakapagpahabol pa ng foul si Newsome. Maliban sa shooting ay isa pang iniiwasan ito dahil nga isa nga din ito sa mga factors na pumatay sa atin kontra naman sa Taipei. Magtatapos ang first quarter na tangan ng Iraq ang kalamangan, 18-12. Maganda ang opensiba ng Gilas sa opening ng second period. Ang good thing din dito ay medyo nabuhay na ang ating outside shooting with Carl Tamayo na nakapagbawan ng back-to-back three-pointer. Kuha na ng Gilas ang kalamangan this game. Halfway ng second period ay nagpalitan ng puntos ang both teams. Muling mapupunta sa Iraq ang kalamangan sa pamamagitan ng dunk na ito via transition. Napasundan pa ito ng and one ni Mayfield, kaya muling aakyat sa 4 na puntos ang lamang ng Iraq. Isa din itong si Mayfield sa iniiwasan na pumutok this game dahil nga sa hindi ito naging epektibo sa first two games ng Iraq. Last 20 seconds, Dwight Ramos three-pointer. Tabla na, kaso nga lang sa mga last 5 seconds ay eto na naman ang foul trouble ng Pilipinas. Magtatapos ang second quarter na tabla ang puntusan, 33 all. Third period ay mahigpit ang palitan ng puntos ng both teams. Nearly halfway ng third frame, Dwight Ramos back-to-back three-pointer. Pogi shot by Papa Dwight. Sampa na sa 6 na puntos ang kalamangan ng Gilas. Under 5 minutes, another three-pointer mula dito kay Justin Brownlee. Madadagdagan pa ang kalamangan ng Pilipinas. Sa mga sumunod na mga minuto ay mas lalo pang umapoy ang Gilas sa opensa at umabot pa nga sa double-digit points ang kanilang kalamangan. Kaso nga lang mukhang hindi naging maganda ang bagsak ni Brownlee dito at sana no serious injury. Magtatapos ang third quarter na tangan ng Gilas ang malaking kalamangan, 55-40. Though nakabalik na si Brownlee sa fourth quarter, ay nakagawa naman ng run ng Iraq kung saan ay naibaba nila sa 7 puntos ang kanina'y 15 points na lamang ng Pilipinas, nearly halfway ng fourth frame. Pamatay sunog ang tres na ito ni Oftana. Unti-unti nang naibalik ng Gilas ang momentum sa laro. Sa mga huling minuto ng game ay lalo pang lumaki ang kalamangan ng Pilipinas, bagay na magsi-seal sa panalong ito ng ating national team. Pasok na sa qualification round ang Gilas.